Suportado ng Czech Republic ang Pilipinas sa issue ng West Philippine Sea. Nagbabalik si Kenneth Paciente.
Sa harap ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, nagpaabot ng suporta ang Czech Republic kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa usapin ng hurisdiksyon sa naturang teritoryo. Ayon kay Czech Republic President Petr Pavel, suportado nito ang entitlement ng Pilipinas na makapaghatid ng mga kalakal ng walang nararanasang dahas, lalo't ito ang anyay tuntunin na dapat irespeto para sa global at regional stability. Bagaman malayo anya ang teritoryo sa Europa, binigyang diin ng Czech President na anumang gulo sa teritoryo ay makaaapekto sa kanila, partikular ang kakulangan ng mga produkto at mataas na presyo ng mga ito. Sinabi naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na sumentro ang pag-uusap nila ni Pavel sa pagtataguyod ng kapayapaan sa isyu ng tensyon sa West Philippine Sea. Ayon sa Pangulo, malaking bagay na gaya ng Pilipinas, pabor ang Czech Republic sa pagsunod sa international law.
We discussed, well, first of all, we have based our discussions on the fact that the Czech Republic and the Philippines share the same values when it comes to the adherence to national international law. And that is something that, again, we find as a commonality between our two countries.
Binigyang diin ng Pangulo ang posisyon ng bansa sa isyu na anyay nakaangkla sa 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS.
While it is unfortunate that there are still persistent incidents of aggression and harassment in the South China Sea, we continue to engage all our neighbors and stakeholders through diplomacy and dialogue.
At sa usapin pa rin ng depensa, umaasa ang Pangulo sa tulong na maaaring ibigay ng Czechia, lalo na sa AFP Modernization Program.
And under that modernization program, there will be a great deal of procurement that needs to be done to modernize our forces and to modernize our capabilities. And the Czech Republic has always been an important part of that development, of that evolution. And we are hoping that that will continue, not only at its present level, but at a higher level.
Nilinaw naman ng Pangulo na hindi para magsimula ng gulo ang layunin ng nakatakda niyang pakikipagpulong kay US Secretary of State Antony Blinken sa susunod na linggo. Sa halip, ito ay para panatilihin ang kaayusan at kapayapaan sa naturang teritoryo. Lalo't malaking bahagi anya ng international trade ang dumadaan sa South China Sea.
With an eye not to winning any kind of conflict, but really just to maintain the peace and to continue to defend the sovereignty and the sovereign rights of the Philippines when it comes to these international differences that we are having to deal with right now.
Nakatakda ang pulong ng Pangulo at ni Blinken sa March 19 sa Malacañang sa Maynila. Mula Prague, Czech Republic, Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.